May giveaway ba talaga sa Yamashita Treasure? Kamakailan lamang may nakakuha ng Yamashita Treasure sa may Quezon Province at ibinahagi niya sa atin kung nasaan ang giveaway. Kaya tutok po kayo, panoorin po ninyo hanggang sa huli para po magkaroon tayo ng idea kung nasaan ang itinagong kayamanan katulad po ng mga ibinibigay o giveaway.
Welcome treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Welcome back po ulit sa aking channel mga ka-treasure hunter. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo na naman po ay may ibabahagi sa inyong napakagandang topic tungkol po ito sa Yamashita Treasure Hunting. At ang ating topic nga na ibabahagi sa inyo sa araw po na ito ay tungkol sa kung totoo nga ba ang mga giveaway sa Yamashita Treasure. Kamakailan lamang ay may nakakuha po ng kayamanan o Yamashita Treasure sa Quezon Province at nakakuha nga po sila ng giveaway. Ibinahagi po sa atin ang mga sign, markers, kung saan po nakuhanan ng giveaway. Kaya tutok po kayo, panuorin po ninyo hanggang sa matapos ang video na ito sapagkat posible pong ito ay magbigay sa inyo sa atin ng idea kung saan pwedeng kukunin, kung saan pwedeng matuklasan ang mga giveaway na kaparehas sa mga marker sign na kanila pong natuklasan. Sa dami ng treasure hunter na nagsasabing may giveaway nga, ito pong Yamashita Treasure ay wala pa po tayong nakitang pruweba na totoo nga itong mga giveaway na ito. Subalit, ito pong ating ka-treasure hunter na nagbahagi ay may mga larawan, may mga videos, may pruweba at isa pa ay na-chat natin, nakausap natin ng uh, personal sa cellphone na ibinahagi po niya sa atin ito pong uh, napagkuhanan nga ng giveaway, no? Ibinahagi niya sa atin kung nasaan nakuha ang giveaway at gaano kalalim ang uh, nahukay nila bago nakuha ang giveaway. So napakahalaga po ito. Bilang treasure hunter po na naghahanap ng itinagong kayamanan, ang pinaka magandang pwedeng kuhanin natin ay ito pong giveaway sapagkat ito ay hindi ganun kahirap. Ito po ay madaling makuha kung matuklasan natin.
Ayon po sa ating kababayang nakakuha, nakahukay ng Yamashita Treasure dyan po sa may Quezon Province, nakuha nga nila ang big deposit na kung saan may mga gold bars na three hundred fifty-two pieces na twelve point five kilograms at kasama nga itong Buddha na nakataob, no, na may bigat na two point nine, uh, kilogram, thousand kilogram, no, tons, two point nine tons, no. Uh, ayon po sa kanya. At uh, yun nga ay mayroon silang natuklasan na giveaway bago pa yun. Ito ang ating uh, pwedeng makukuha na hindi tayo masyadong mahihirapan sapagkat mababaw lang po ito ayon po sa kanya. Nung uh, sila po ay naghuhukay ay marami po silang mga natuklasan na mga marker, sign, kabilang po dito ang mga punong baliti, no, na nakatanim at mga batong may X na naka-design. At may mga nakuha pa po silang mga uh, iba't ibang sign na kung saan nakaukit sa bato na kanji letters. At higit sa lahat, ito pong uh, may three dots, no, na bato na naka-engrave o nakaukit po dito sa mismong malapit sa punong baliti. No? Ang punong baliti ay isa po sa palatandaan ng Yamashita Treasure, kabilang ang mga punong kawayan, mga punong bonsai na alnis, alnus tree ay kabilang din po ito sa mga sign markers ng Yamashita Treasure. Ito po ang mga punong ito kasi ay kapag nabuwal yung mga ugat ay tutubo ulit. Ito pong mga punong kawayan, kahit mabuwal mo ang puno nito, yung mga uh, ugat nito ay pwedeng tumubo uli. At itong mga baliti na ito ay kabilang din sa napagtaguan sapagkat ito po ay binabahayan ng mga hindi nakikitang nilalang o mga engkanto. So napaka uh, ganda na gagawing mga markers, palatandaan po itong mga ganitong klaseng mga punong kahoy. So ang napaglagyan ng giveaway ay ito pong punong baliti.
Ang punong baliti ay mayroon pong nakadisenyong uh, bato sa gilid, no? Na mayroon pong naka-drilled holes na triangular. Yan pong sign na ito ay nagsasabing object, no? Bagay, no? Bagay na ibinaon sa lugar. At pag sinabing bagay, kabilang po dyan ang precious uncut gemstone, no? At doon po sa tatlong drilled hole ay sinasabing tatlong treasure ang pwedeng makuha sa lugar. At ito nga ay pinatunayan ng tatlong baliti na nakatanim, no? Sa tatlong baliti na nakatanim, yung tatlong drilled hole ay may sinasabi siyang may itinagong bagay na precious uncut diamonds. At ito ay nakuha ng atin pong kababayan sa may ilalim ng punong baliti sa lalim na six feet, no? Ah, sa ilalim lang po ng punong baliti, six feet ang lalim. At tandaan natin, hindi po ito mahahalata sapagkat ito po ay isang bato lamang na kapag tinitingnan natin ay ordinaryong bato na posibleng matabunan lamang ng lupa kapag atin pong hinuhukay. Hindi po ito ginto, hindi po ito makikinang na bagay, kung hindi, pag tiningnan natin ay bato lamang, precious uncut, hindi pa naputol. Ang palatandaan lang po nito, ito po ay sobrang bigat, no? Parang bakal. Kapag nahipo natin, magtataka tayo na bakit itong batong ito ay napakabigat. So, isa po itong palatandaan na ito ay giveaway o precious uncut gemstone na itinago nila sa loob ng bato o siya na mismo, yung bato na mismo. Yun po ang nakuha nilang giveaway na hindi lamang nag-iisa. Ito po ay medyo madami, hindi isang piraso lang. So, ang giveaway ay malaki din ang halaga. Ayon po sa ating kababayan, ito po ay napasuri sa gemologist, dyan po kay Jewel Crisostomo sa may U P Diliman, ay umaabot daw ang halaga nito sa thirty million pesos. Pero hindi pa ako kumbinsido doon sa thirty million pesos. Posibleng mataas pa po ito sapagkat medyo malaki at rare yung kanya pong nakuha na hukay na bato. Ito po ay estimated lamang ng gemologist. Posibleng magbag-, magbabago pa po ang presyo noon. Depende po sa mga collectors na makapag-interest doon po sa kanyang nakuha na hukay. So ang giveaway ay uh, May lalim na six feet, no? Under sa punong baliti. At hindi natin mahalata dahil bato lang siya. So mga precious uncut pala ang mga giveaway at nakabalot sa bato. Ang iba naman na nagkukwento uh, na walang mga patunay na naririnig, naririnig natin ay sa mga punong akasya, no, na malalaki. Kinain ng ugat ng kahoy. Ito po ay mga gold, no, na kinain ng mga ugat ng kahoy. So ito ngang kwento na ito ay totoo sapagkat ito po ay napagkuhanan nga ng maraming gold bars, no, na deposito. At ayon po doon sa layout ng Masaharu Homma uh, burial plan, no? Ito po ay sistema ng mga humahawak dito po sa Luzon ng mga Japanese Imperial Army. Ito pong si Masaharu Homma ay general po ito na napag-utusan ni General Tomoyuki Yamashita, lalong-lalo na dito po sa Death March. Si Masaharu Homma ang humahawak po halos dito sa Luzon sa lahat po ng ibinabaon dito po sa kabundukan ng Pilipinas. Ang stronghold lang na nag-command si General Yamashita ay sa Benguet Province, no? Sa may Ifugao, Baguio City, ay nandito po dito po si General Yamashita talaga na namamahay o nakatira. At mayroon nga po siyang mga kamag-anak dyan sa may uh, La, Trin- La Trinidad, Benguet. Ito pong Yamashita ay marami po tayong makikitang kaparehas ang apelyido dito po sa may uh, Mountain Province. So ang humahawak sa uh, Tanay Rizal, Quezon Province, Quezon City, Pasay City, uh, Bulacan. Yan po yung mga big treasure na nabanggit o nakalagay sa mapa. Uh, yan po ay hinawakan ni General Lieutenant General Masaharu Homma, no? Na isa po ito. Ito pong nakuha ng ating kababayan sa Quezon Province. Isa po ito sa may uh, may burial plan talaga na uh, napakalaking kayamanan na kanila pong nadali. So sana po ito pong naibigay natin na tip na uh, napagkuhanan ng giveaway ay posibleng makapagbukas din ng uh, sikreto sa iba pang lugar sapagkat posibleng may uh, duplicate, may kaparehas itong ganitong klaseng sistema sapagkat may komunikasyon po ang mga Japanese Army sa radyo noong unang panahon at posibleng kinukontak nila ang bawat isa sa pagbaon po ng mga ganitong klaseng nakatriangular, may drilled holes na tatlo At magkaparehas halos ang layout nila. Sa gilid ng kalsada, gilid ng ilog, no, naka-letter Y. At ito ay nakadisenyo ng pyramid. Principles of Pyramidical Mountain Treasures. At halos magkaparehas na triangular na mga punong kahoy, mga bato ang kanila pong inilagay sa gilid ng bundok bilang marker lang ito at distansya pa ayon sa ating kababayang treasure hunter na nakakuha. So napakahalaga itong atin pong ibinahagi sa inyo. Idagdag po natin bago tayo magtatapos doon po sa, nama, sa mga nagsasabing huwag nating iligaw ang ating mga kababayan treasure hunter. Hindi po ito pangligaw, ito po ay hango sa totoong kwento na nagbahagi sa atin. Yun pong mga nakahukay ng Yamashita Treasure ay kusang loob po nilang ibinahagi sa atin ang kanila pong mga kwento para po makapag-share sa iba nating kababayan, makapagbahagi kahit hindi nabigyan ng ginto, ay malaking bagay na itong atin pong naisasabi sapagkat posibleng makahit din sila, makakuha din sila. Malaking tulong po ito, guide po ito. Hindi po ito uh, kwento-kwento lang, kundi uh, hango po ito sa totoong kwento talaga. At nasa sa inyo yan, kung maniwala kayo't sa hindi, wala namang mawawala. Ito po ay pagbabahagi lamang, kusang loob na ibinahagi sa inyo. Hanggang sa susunod, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, panunood po sa aking mga videos. Ito po ang inyong ka-treasure hunter nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tayo ay tiyak na makakahanap.